Ano nangyari, Stanley? Parang bumabagsak ang negosyo natin, eh.
We're back in business.
Oh, Papa.
May investors na tayo.
Jenny at Blanca. Kilala mo yun, no? Diba asawa at anak mo yun? Puntahan ko na lang sila.
Huwag! Eh, huwag na huwag niyong gagawin. Malalaman niya na na kumanta ako. Papatayin tayo lahat.
Ipapadala ko na si Baldo sa field para mag-location scouting.
Rocky, nag-awol na naman kasi si Baldo, sabi ng mga tauhan natin.
Sino yung tao na yan?
Si Don Silvio Castillo.
Si Dwayne Don Pedro, bumili ng Underground Fighting League sa Manila. Kinailangan ibenta ang ilang assets niya sa Pook Paraiso at mag-withdraw ng cash na sa bangko.
Hindi ka ba makikinig?
Eh, mahalaga sa akin po. Mahalagang maiitin ko si tatay.
Ay! Kuya, pakisundan po yung motor! Pakibilisan po!
What do you mean they pulled out their investments?
Amber, nasan yung tatay mo?
I think nasa resto sila around dyan sa Manila. Para i-meet yung contact nila sa lugar.
Ito-text ko na lang sa'yo yung location.
Alam ko na ang lahat.
Alam mo na ang lahat ng...
Yung paghati ng Pook Paraiso between us and those low-class Castillos, yung pagbenta ng ating mga assets, yung pambili ng isang isang fight promotion for nine billion? nine billion for a stupid little fight club.
It is not some fight club, Dad. It's a fighting league. And it's not underground dahil pinapalegitimize ko na siya. And once it becomes successful, it will surpass all the wealth all your little casinos have ever made.
Correction. It's not once it becomes successful. It's if. A big if it becomes successful. What's the matter with you?
Honestly. Why are we having this conversation? Because the last time I checked, Dad, I'm the one who's running this family. Not you.
Wow.
Mm. Kaya kung tapos ka na magreklamo, I'll be on my way.
No, you will not.
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kukawan sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panataraw. Sumigaw ang lupa ay gumalaw. Siya ang magiging naso. Kapag kanilang balutin, malaking ang palaso. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang magpabalakad, ako yung nakatira. Panay para titang bembo, pagkato sa para sa ayuntamiento. Teka nga, sino ka nagpapapapel? Mga pangalan na tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang lugar ang nakabuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin ng araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnayan. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago mapunta na pala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
And why is that, Dad? You gonna chase after me? Pipigilan mo ba ako? Kaya mo ba?
<laughs> Good one. You know what, boy? Malas mo lang hindi ako mapatay-patay ni Silvio Castillo. At hanggat humihinga ako, hindi ikaw ang namumuno ng pamilya Perez because I am the ruler of this family.
Humihinga ka nga.
nga kaya maglakad. Paano mo nasabi na isa kang ulo ng pamilya? Ha, Dad? At nung habang nagpapahinga ka at nagtatago ka, I had to step up. And Mom granted it. She said I could release those funds to buy that fighting league, to keep our family alive. So somebody had to step up, and it was me, Dad.
Because you have your mommy, right?
Yes.
You know, and too bad she's not here to defend you. But you know what, Dwayne? Sige. Sige na nga. I'll let you role play, cosplay, whatever you call it. Pero itatak mo ito sa utak mo, ha? Anak, as I still live and breathe, you will never, ever sit on my throne. Now get the hell out of my sight.
Maganda ang location, ha? Pero matanong ko lang, kung matagal nyo nang minamata ito, bakit hanggang ngayon hindi nyo pa mabili-bili?
Itong mga nakatira, maraming demands. Hard to get.
Hindi nyo ma-meet ang presyo nila?
Hindi lang naman kami. Pati ang mga nauna pang gustong bumili ng lupang yan.
<laughs> Well, kung kilala mo ko, alam mong mas lalo akong ginaganahan dyan sa mga pa-hard to get na yan. May challenge, may thrill. Pwede mo ba kami samahan sa lupang yan?
Sure.
Cheers. Cheers.
Ano kayang napag-usapan niya doon sa loob? Paano maging ganun siya?
Masama na.
Wala akong pakialam sa sagot mo! Malamang alam ko na yan! Ang sinasabi ko, lagi kang palpak! Lagi na lang nagkakamali. Now I wonder, whose side are you really on?
Dwayne, andito ako for profit.
Nagpapaliwanag ka pa rin? Sige, paliwanag ka.
Masama daw.
Tuloy mo yan, diyan ka magaling.
Amber,
Yes, Totoy.
wala sila dito.
Oh, I guess pinuntahan nila yung location ng lupa.
Saan?
That, I don't know. Hindi na nila kasi ako niloop in since iba na yung trabaho inassign nila sa akin.
Sige. Salamat. Nasaan ka doon, Silvio?
Malawak, malinis, at malapit sa commercial hub ng Maynila. Sold na ako sa lugar na to. Gusto ko nang masimula ng pag-develop ASAP.
Well, good luck na lang sa inyo. As I said, tigas talaga ang mga ulo dito ng mga tao.
With all due respect, kumpare, hindi ako katulad ng mga mahihina niyong nilalang. Kung matigas sila, mas matigas ako. Dahil meron akong alas sa lugar na ito.
At sino naman yan?
Si Totoy Bato.
Ano kasalanan mo to eh?
Ano tol? Anong plano dyan?
Malay ko.
Totoo ba yung sinasabi ni Emerald? Natutulungan niyo akong hanapin yung pamilya ko? O baka sinasabi niyo lang yun para mapigaan niyo ako lalo?
Ito! Ano ba? Walang sinungaling dito! Ikaw lang sinungaling dito!
Salamat po!
Eh!
Toy!
Ano ginagawa mo dito? Dapat hindi ka na sumunod. Hindi ako titigil hanggat hindi ko napapatay si Don Silvio.
Toy, naririnig mo ba yung mga sinasabi mo? Hindi ikaw yan, hindi ikaw yung Totoy na kilala ko. Dahil yung Totoy na kilala ko, ay pinaglalaban ko ano yung tama. Ipinagtatanggol yung iba. Hindi papatay ng ibang tao. Isipin mo nga si Father Nico. Anong sasabihin ni Father Nico? Anong sasabihin ng tatay mo? Toy, pareho tayo naghahanap ng hustisya. Nawala ang kuya ko, nawala ang tatay mo. Pero sana wag nating hayaang mawala yung prinsipyong sila mismo, yung nagtanim sa atin. Huh?
Ito, pwede ba maniwala ka sa amin? Hindi naman kami scammer dito. Mabubuti kaming tao. Ano ba? Gutom ka na ba? Gusto mo tsumibog? Kagabi ka pa nakatali dyan eh. Oh, Onyx. Ikaw na bahala dyan. Ha?
Sige, tol. Dala mo din ako.
Sige.
Ingat.
Dali lang yan. Jet. Oh, Jet.
Toy, dito lang ako sa may tindahan. May binibili lang ako, ha?
Sige, papunta na kami dyan.
Sige.
Tara.
Stella! Jewel! Ano nangyari dyan? Ten! Ano nangyari sa'yo? Umalis na kami ni Totoy, dami mo ng pasa.
Nahulog lang siya sa hagdan.
Okay, okay ka lang?
Hoy! Jewel!
Hoy!
Halika nga rito!
Teka, teka! Sino kayo, ha?
Wala kang pakialam kung anong gagawin ko sa mga tauhan ko! Sino ka ba?
Hindi ko kilala?
Ay, hindi!
Himala! Ako si Jet!
Ay, wala akong pakialam!
Oh, talaga? Bakit? Kaya niyo ba ako, ha?
Bo, bo, bo! Pumuporma ka pa ganyan? Hindi ka natatakot sa mga tauhan ko?
Solved na ako dito sa lugar na to, pare. Thank you very much. Sa ulitin, kumpare.
Wala naman, Silvio. Salamat. Una na ako.
So ano pa? Anong next uh, sa agenda?
Ano pa nga ba? E di ang puwersa ng pera.
Umalis ka nga dyan!
Kita mo na? Totoy Bato ka pero ganyan mukha mo.
Akala kasi nung best friend ko na si Totoy Bato, bato ang kanyang pagmumukha, no?
Paano tayo magdi-date niyan kung ganyan yung mukha mo? Ang daming sugat, oh.
Maraming salamat sa inyong lahat, ah. Kundi dahil sa inyo, baka ano nang ginawa sa akin ni Brunos. At totoo niyan, matagal na talaga ako nagbebenta ng laman.
At si Bruno yung bugaw ko.
All I ever wanted was something for myself. Something that would make my dad proud. Is that too much to ask for? Masama ba na maging pangarap ko yun?
All I ever wanted was to secure the legacy of this family. Pero sa mga nakikita ko, unti-unting bumabagsak ang pangalan natin. Ito na ba ang sukli sa lahat ng aking sakripisyo? Is this what I get for building up my son para handa siyang humarap sa demands ng marahas na mundong ito?
Pero ngayon, ultimo tatay ko na kaagaw ko sa trono. Over some what? Over some bum. Over some lowlife na si Totoy.
O baka naman ito ang aking parusa for raising him to be too heartless na hindi na niya kayang magpakita ng kahit kaunting kabutihan sa kanyang sariling kapatid. I need to set things right, Stanley. I need to take my house back.
Yung mga nakaraan kasi wala na. Maliit na yung kinikita ko eh. Pansin siguro ng mga customers na hindi ko naman talaga gusto yung ginagawa ko. Kaya pinaparusahan niya ako.
Kailangan na kailangan ko lang ng pera. Pero may may padala ako sa pamilya ko sa probinsya.
Well, naiintindihan ka namin, Jewel. Alam namin kung ano nasa puso mo. Pero may maraming pamamaraan para kumita ng pera. Hindi yung para masira ang buhay mo.
Lagi mo lang tatandaan sa lahat ng pagsubok ng buhay, laging may paraan, merong pag-asa. Ha?
Basta kahit anong mangyari, Jewel, susuportahan ka namin.
I'll make my own way. I don't care kung sino matapakan ko. I don't care what I have to do! I'll make sure sa akin mapuntang lahat. I'll make sure everything I deserve, I get. Yung trono, lahat na. Bago maagaw ni Silvio, bago maagaw ng tatay ko, at lalong-lalo na! Bago maagaw ni Totoy Bato... That Totoy! That insignificant scum! He's nobody.
Hindi ko hahayaan na maagaw nila kung ano ang para sa atin.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Um, guys, mayroong isang negosyante ang gustong bilhin yung lupa natin dito sa Bagong Paraiso.
Ha?
Sure ka ba pa na lahat ng mga taga rito willing to sell their homes?
Lahat ng tao may katapat na pera.
Nasaan yung negosyante yun?
Ayun!
Toy! Toy, kumalma ka. Masyado maraming tao si Don Silvio. Kumalma ka.
Di papapugong.